Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ang ulat sa panahon today.
Magandang umaga po. Narito ng lagay ng ating panahon ngayong araw nga ng Linggo, July thirteen, twenty twenty-five. At sa ating latest satellite images naman, makikita po natin patuloy pa rin yung pag-iral ng southwest monsoon o habagat. Ito pa rin yung magdadala ng mga pag-ulan, malaking tsansa ng maulap na kalangitan, partikular na sa kanlurang bahagi ng Central Luzon, yung Bataan, Zambales, ganun din yung Batangas at Cavite at ang nalalabing bahagi or malaking bahagi ng uh, Mimaropa. Malaki rin yung tsansa ng mga pag-ulan sa bahagi ng Western Visayas, Negros Island Region sa Visayas at gayon din dito sa may Zamboanga Peninsula at B A R M sa may area naman ng Mindanao. Ang nalalabing bahagi ng ating bansa, makikita nyo lalo na dito sa may Northern Luzon, halos walang masyadong kaulapan, ay inaasahan pa rin natin may generally fair weather po sa nalalabing bahagi ng ating bansa, pero posible pa rin yung mga thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Makikita din naman natin, meron pong bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Meron na po itong international name na Nari. Isa pong tropical storm itong si Nari at nasa mahigit dalawang libong kilometro east-northeast ng extreme northern Luzon. Walang magiging direktang epekto itong bagyong si Nari sa ating bansa at ito nga ay patungo na sa bandang Japan. Posible po itong uh, maglandfall or tumungo sa may area ng uh, Japan bandang araw ng Martes or uh, Miyerkules. Ito pong Nari ay mula sa bansang South Korea, nang ibig sabihin po ay Lily. No? At samantala naman dito sa ating bansa, meron pong cloud clusters o kumpol ng kaulapan dito sa may silangan ng Mindanao. Minomonitor po natin yan dahil posible itong maging low pressure area sa mga susunod na araw. At magbibigay po tayo ng update, partikular na nga dito sa cloud cluster sa may silangang bahagi uh, ng Mindanao. Nakikita rin po natin mga kababayan this week, lalo na bandang araw ng Huwebes, Biyernes, muling lalakas itong habagat kaya posibleng maapektuhan na naman ang malaking bahagi ng ating bansa, lalong-lalo na sa may western section ng Luzon at Visayas. So magbibigay po tayo ng update lalong-lalo na sa magiging taya po nitong habagat at itong uh, kumpol ng kaulapan o cloud cluster sa mga susunod na araw. At dito nga sa Luzon, ngayong araw inaasahan natin malaking tsansa pa rin ng mga pag-ulan at maulap na kalangitan sa bahagi ng uh, Zambales, Bataan, gayon din sa Cavite at Batangas at sa malaking bahagi ng Mimaropa. Asahan naman natin generally fair weather sa nalalabing bahagi ng Luzon, ito nga Northern Luzon nga, nalalabing bahagi ng Central Luzon, itong Metro Manila, Southern Luzon, kasama dyan yung Calabarzon, nalalabing bahagi ng Calabarzon at Bicol Region. Yung agwat ng temperatura natin sa Laoag, twenty-five to thirty-two degrees Celsius, sa Tuguegarao, twenty-five to thirty-three degrees Celsius, sa Baguio naman, seventeen to twenty-three degrees Celsius, habang sa Kamaynilaan, twenty-five to thirty-one degrees Celsius sa Tagaytay, twenty-three to twenty-nine degrees Celsius sa Legazpi, twenty-seven to thirty-two degrees Celsius. Dumako tayo sa Palawan, Visayas at Mindanao. Inaasahan din natin ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkilat pagkulog sa may bahagi ng Palawan. Ang agwat ng temperatura sa Kalayaan Islands, twenty-five to thirty-one degrees Celsius, habang dito sa Puerto Princesa, twenty-five to thirty-one degrees Celsius. Magiging maulap din ang kalangitan sa bahagi ng Western Visayas at Negros Island Region, dulot po yan ng habagat. Ang nalalabing bahagi naman ng Visayas ay makararanas ng mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkilat pagkulog sa hapon hanggang sa gabi. Agwat ng temperatura sa Iloilo, twenty-five to thirty-one degrees Celsius. Sa Metro Cebu naman, twenty-six to thirty-two degrees Celsius, habang sa Tacloban, nasa twenty-six to thirty-two degrees Celsius. Malaki rin yung tsansa ng mga pag-ulan sa bahagi ng Zamboanga Peninsula at B A R M, dulot din ng hanging habagat, habang ang nalalabing bahagi ng Mindanao ay makararanas ng generally fair weather na may mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkilat pagkulog sa hapon hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura natin sa Zamboanga City, twenty-four to thirty-two degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro naman, nasa twenty-three to thirty-two degrees Celsius, habang twenty-five to thirty-two degrees Celsius naman sa bahagi ng Davao. Sa lagay naman ng ating karagatan, makikita po natin walang nakataas na gale warning sa anumang bahagi ng ating kapuluan, habang inaasahan natin na katamtaman ang magiging pag-alon ng karagatan sa dulong bahagi ng Hilagang Luzon, habang uh, banayad hanggang sa katamtaman naman ang magiging pag-alon sa nalabing bahagi ng ating bansa. Maaring pumalaot yung mga sasakyang pandagat at mga bangka sa mga baybayin ng ating kapuluan. Samantala naman, mag-ingat pa rin kapag may mga thunderstorms na maaaring magpalakas ng alon ng ating karagatan.